Magandang hapon po sa ating lahat. Si Kuya David ah, Pascua, hindi man namin nakasama ng matagal sa radyo natin ng Guimba. Kasi alam ko, mga taong twenty twenty-one, twenty-one o twenty-two namin siya, twenty-one namin siya nakasama. Ah, pero sa nakita ko sa kanya, andun yung kanyang dedikasyon na ah, sa kanyang trabaho. No, sa kabila ng ah, hindi naman niya linya ang gawain ng komunikasyon, yung ah, pagbabalita, pagbo-broadcast, ang sinasabi lang niya sa akin o sa amin, ah, doon siya, ang kanyang natapos ay related doon sa radyo, yung bang, ah, yung kursong parang technical, technical sa, ah, sa radyo. Pero hindi niya inilimit yung ganong ano niya eh, ah, kakayahan niya. Ah, tinanggap niya ng buo yung trabaho, unti-unti. Kumbaga, hindi, hindi niya, ah, wala rin siyang ano, wala rin siyang hinihindian, no? Ah, tapos, masipag siya kasing ano eh, yung doon mo siya maasahan ng, ng ano, ng malaki, ah, kapag ka kailangan mo ng kasama, no? So, Kuya David, ah, tara dito. Ah, may kakausapin lang tayo sa ano. Ano yan, magdadrive na ng motor. Ah, doon sa mga programa na kasama siya, at nakasama si Kuya Diego, ah, Poklong. Ah, ang laki nung ginampan ng papel niya doon eh, no? Um, siya yung nasa labas, nung una, nung una, talagang nag-e-effort siya, nag-e-effort siya na gawin niya yung trabaho niya. Ah, ang alam ko kasi sa kanya, kumbaga, nung nandito siya sa barangay, di, hindi, hindi kami masyadong magkakilala eh. Parang ah, sa barangay hall, nakita ko siya, nakasama siya sa naga, yung ano, yung lupon. Oh, doon ko siya ano, naki, na, na-meet, no.
Ah, tapos nakita ko rin yung meron kaming pinapaayos sa barangay noon. Ay, sige ma'am, sabi niya, ah, ah, puntahan po namin, i-check namin. Ganun lang. Tapos naging contact na dito sa sa barangay, oo. So ganun, ah, meron naman din siyang sasakyan. Hanggang sa, ayun, nung napunta siya doon sa radyo, dahil ah, need din naman, kailangan din naman ng ah, karagdagang ah, makakatulong namin doon. No? So wala siyang eh, ah, an- ah, wala siyang inuurungan din na ano na trabaho. Yung kasi susunod siya eh. Kumbaga nga isang ano to eh, yung isang kasamang kahit na mas bata sa kanya yung nagsasabi o nag-uutos, sumusunod siya. No? Wala sa kanya yung kung matanda sa inyo eh. Pero ganon. Ganon siya ka ano. Ah, nung so kaya nagpakita siya ng magandang ah, pag ah, commitment sa kanyang trabaho, sa kanyang attitude niya, no? Wala, wala yang nakabanggaan sa amin, no? Siya yung laging ano, yung bang makikinig. Tapos pag kinuha mo naman yung suggestion niya, ah, magsasalita naman siya, no? Ayaw niya nang, parang ayaw niya nang meron siyang ka- kadebate, kaaway, <laughs> gano'n, ano. Eh sa amin kasi masigla yung kinakailangan nag, nagdidiskusyon eh. Siya yung ah, ah, tahimik lang, tahimik lang. Or pag sinabi mong magsalita, di magsasalita naman siya. Ganito yung ano ko. Tapos ang laki nung naging papel niya ah, sa mga pumupunta at humihingi ng tulong doon. Ah, Kuya David, samahan mo si nanay na ganito. Ano, mga humingi ng tulong o kaya may mga problema. Problema sa lupa. Basta, ah, yung sasamahan kasi walang, yung mga lumalapit doon, hindi rin alam ang gagawin eh. Siya, ah, legally, meron siyang alam kasi ang sinasabi niya, nagtrabaho siya sa isang lawyer. Ah, oo, sa, kaba- sa Muñoz yata, ano?
Opo.
Sa Muñoz. Kaya minsan tatawagin ko siya pag may ganong mga nilalapit. Anong tingin mo dyan? Ganon. So, pagka may problema at kinakailangan na samahan siya, samahan mo sa P A O. Ganon, sasamahan niya. Halimbawa, nangangailangan ng tulong doon sa ano, sa D A, sasamahan niya. Basta yung ah, siya yung lagi na, na available, no? Sa amin.
Para samahan niya yung ano. Kaya marami yung ah, nakakakilala sa kanya as Ibong uh, uh, Mandaragit. So, ayun. Ah, uh, sixty-three ba niya? No, sixty-three rin yun. Mm. Kaya siya yung kuya namin doon eh. Lahat kami kuya ang tawag kasi siya yung pinakamatanda sa amin. Pero siya yung pinakamatanda, ah, pero siya yung pagpasok doon magwawalis na. Ganyan. Pagka, kasi nga busy-busy kami doon eh, no? Pag may time siya na ano, alis na, punta na yun sa kusina, salang ng sinaing, gano'n. So hindi mo makikita sa kanya yung, dahil siya matanda, ay ah, ah, libre siya o kaya eh, di ba? Hindi ganun kadali yun eh sa mga, sa mga, yung kapag ikaw ay senior, may edad na, na kusa, di ba? Minsan eh, iba rin ang pakiramdam mo, o kaya naman itong mga bata rito eh, may nakikita rin siya kasama niya doon na, andun lang din. Ang lakas ng inisyatiba niya sa, sa ganun. Hindi mo na kinakailangan uh, iutos. Ngayon yung uh, isang linggong uh, uh, sumasakit ang tiyan niya, uh, naramdaman namin yon. No, naramdaman namin yung uh, hindi siya nakakakain. Kakain siya ko konti, sabi niya, iniluluwa ko po, madam. Sabi niya ganun. Oo, pa-check up ka. Tumagal pa yun. Oh. Eh, samantalang ang dami niyang naihahatid na pasyente kay Lumang na siya ang pinapasama namin. No? Tawagan lang namin si Doc Lumang. Doc, may ganito eh, uh, ano, uh, pa, uh, pupunta diyan sa ano, sasamahan ni Kuya David. O sige, sige. Kaya alam niya yung mga ginagawa namin doon sa ano. Pero pagdating sa kanya, ewan ko ba kung ano yung takot niya o pangamba niya doon sa pagpapagamot. So yung pagpapagamot niya nung talagang, kumbaga, uh, inabot na niya yung ano eh, yung matindi na, kaya siya nagpadala sa ospital. So sa, samantalang kami, sinasabi na namin sa kanya na magpatingin, magpaano, ala, hindi naman, hindi ka naman sisingilin ni Doc Felix Lumang, yung gano'n. Hanggang sa, ah, doon na, kinausap namin si Doc Lumang, nung na-confine siya doon, ah, sabi, di syempre may gastos din doon, ano, may gastos din doon. Ah, ang isang advice namin ay uh, madala na sa P J G kasi kahit si Doc, si, si Mayor Doc Lito Galapon, ah, dalhin nyo na sa P J G kasi alam naman mahirap naman ang pera, di ba? So medyo nagpatumpik-tumpik siya doon eh. May yung ano. Kaya nga sabi ko, kung Kung tinatawagan naman siya ni Oning din, parang ano, naramdaman ko sa kanya na kasi gusto niya uuwi sa bahay. So, ang mungkahi namin, kinausap namin siya nung nandun sa ospital, bago siya lalabas, ah, dumiretso na sa P J G. Kasi maaagapan pa yan. Dahil doon sa C T scan, walang nakita. Ah, tas lumaki yung tiyan niya, di ba? Na puro tubig. Ah, tinanggal yon, no? Pero napa, nandun pa rin eh, yung, yung ano niya, nararamdaman niya. Pero pinakikita niya, malakas siya. Kaya niya, ganun. So, eh, kung siguro yun na rin ang gusto niya, no? O kaya, mm, ayan na siya. So, ayun, malungkot. Malungkot na nabalitaan namin na siya ay bumigay na. Kaya nga kako, ah, sana pag may mga ganun sakit, meron namang ibang paraan din eh, na kung walang-wala, may mga pampublikong ospital naman na po pwedeng mapuntahan at saka pagtulong-tulungan. So ginawa naman niya yun, pero siguro hanggang doon na lang din, ano, yung kanyang uh, buhay. Napunta pa siya sa Pampanga, no?
Pampanga.
So, sa Bilingad uh, Hospital. Tumatawag yan, sinasabi niya nandito ako pero hindi ako i- i-confine. Ganon. Ah, kaya mababalitaan namin, nandito na naman siya sa Nagpandayan. Yung si, yung nanay mo, ah, ano yon yung mga, <laughs> nun, ah, hindi rin niya na, nung una hindi niya alam ang mga gagawin, no? Ah, kung dadaan doon sa radyo, nagpapatulong, sige punta ka, lakasan mo loob mo, huwag ka mahihiya kasi nahihiya siya, nalalapit. Eh, siya yung gumaganap nun eh, si Kuya David. Yung pag may <laughs> nagpupunta ron, ay may uh, aalalay doon sa humingi. Pagdating doon sa nanay mo, lakasan mo loob mo. Sige, ta- tatawag natin kay Mayor. Basta diretso ka lang doon. Huwag ka lang doon sa ano ha, sa, sa yung ituturo sa baba. So, nagagawa ng nanay mo yun para sa kanya. Ayun, sa pamilyang naiwan dito, ah, batid naman namin na pare-pareho tayong ah, nagsakripisyo rin sa kay Kuya David, nagtulong-tulong.
Mm. Ta, ah, yung inabot niya ngayon na namatay dahil sa sakit ay tanggapin natin at sana ay uh, makasama na niya si Lord, no, sa kanyang paglisan. So, yun lang.
So, ayan, sa ating mga kasama, sino pa ang gustong ah, magpaalam kay Kuya David?
Condolence sa pamilya.
Kay Uncle David, sino pa ang mayroong... Ah, so, wala na po, ading. Ah, so, once again po, ah, sa ngalan po ng Radyo Natin Guimba, kaming mga kasama niya. Maraming maraming salamat sa pagmamahal na ibinigay niya sa amin. Yung respeto, kahit mas matanda siya sa amin, lahat niya kami nire-respeto. At sana um, yung alaala niya ay mananatili sa aming puso. Hindi, hindi namin siya makakalimutan. So, sa ngalan po ng aming mga pagkasama sa inyong pamilya, ang aming pong pakikiramay ulit. So, condolence.
Salamat. Maraming salamat po sa inyo.